Si Berlin Cejalvo Junior Ito po yung anak, si Berlin Cejalvo Senior Tatay, si Alicia Selvo anak at si Karylle.
Mm.
Kung saan nirereklamo nila ang kanilang kapitbahay. Away kapitbahay ito, attorney, dahil sa pagkakaroon ng alitan at nauwi daw po sa suguran at sakitan. Nangyari po ito, attorney, noong November one, alas siyete po ng gabi, dyan po sa Barangay Bitungol, Norzagaray, Bulacan.
Sir Berlin?
Po. So po.
Hello, um, magandang hapon, no? Si Attorney Sam Ferrer ito. Uh, maaari mo bang maisalaysay sa amin kung anong nangyari, anong pinagsimulan nitong alitan na ito at ba't nauwi naman sa suguran at saka sakitan?
Opo. Nasa trabaho po kasi ako nung time na yun, ma'am. Tumatawag po sa akin, kapatid ko, si Karylle. Dahil nga po ang sumbong niya sa akin, sinampal, sinaktan at pinagtulungan po siya ng mga kapitbahay namin na si Richard Villar, tas yung dalawa niya pong anak na babae. Umaga pa lang, nagiinom na po yung magtatatay, nagpapainom na po sa mga kapitbahay namin doon. Tapos po, nung nalasing na po yung magtatatay, pati si Richard Villar po, nagwawala na po siya, nagmumura na po siya, minumura po kami at hinahamon po kami, pababain daw lahat ng anak ah, nila tatay, hindi daw siya natatakot.
Mm-hmm.
Ngayong gabi daw na to, tatapusin na daw niya yung nangyayari sa amin. Pinagbabantaan po kami na pinagbabantaan, madam.
Saan siya talaga nagsimula?
Ma'am, nagsimula po yan, ma'am, magmula nung pandemic po, ma'am. Pinagtatapunan po nila kami ng basura sa loob ng bakuran mismo namin, sa may mismong faucet namin, ma'am, sa may mismong main water source po namin. Itinapon po nila doon yung mga basura nila, mga tae ng aso, mga gamit na face mask, keychain, tapos mga dumi.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Basta po, marami po, inuuod na po, ma'am. Pinail na po namin sa barangay. Tapos po, ah, nagkaroon ng pag-uusap.
Mm.
Ang nangyari po, ang naging kasunduan na nga lang po doon, madam, ah, bali tatahimik na lang po, wala na rin pong pansinan. Tapos po, imbis na tumahimik po, ma'am, ang ginawa po ng kabilang panig, kumuha sila ng papel, pinalakad po sa lahat ng kapitbahay para ipapetisyon po kami sa unit na ipinagkaloob sa amin ng gobyerno na N H A Housing Project po.
Mm-hmm.
Pinipilit po nilang papirmahin lahat ng kapitbahay para mapaalis po kami sa housing project na pinagkaloob sa amin mismo ng N H A dahil along the river po ang inuupahan namin dating bahay.
So matagal na yung alitan na to.
Opo, tapos nakat po yun, ma'am.
Mm.
Nangyari naman po, ma'am, ang tagal namin buwan na hindi nagpansinan.
Mm-hmm.
Hanggang sa eto na naman po, nalasing na naman po sila magtatatay. Yung kapatid ko po na minor, si Karylle, bibili lang po rin ng ulam.
Mm-hmm.
Ang nangyari naman po, yung isa niyang anak na si Ella, tinukso-tukso po yung kapatid ko, binubuli ng binubuli po dahil lang po sa physical na itsura, Sa physical na kulay, paulit-ulit nila pong tinutukso ng ganun.
Mhm. Ano yung mga sinabi dun sa kapatid mo?
Po?
Sabi niya po, kung tao daw po, ano, tao po ba daw ako, ang pangit ko daw po, ang itim-itim ko daw po.
Sino nagsabi sa inyo niyan?
Yung magkakapatid po, si Renren po, tsaka yung Ella, tas yung nanay po nila si Bibet. Hindi na lang po namin pinansin, inano na lang po namin, hinayaan na lang po namin. Pero pag sinaktan daw ako, iba na. Tapos ngayon po, eto na po, sinaktan na po ako. Sinampal na po ako ng tatay nila, tapos binugbog na po ako, pinagtulungan ako ng dalawa nilang, dalawa niyang anak na babae.
Saan nangyari yung pananakit sa'yo?
Yung po sa may harap ng bahay po namin.
Narinig nyo naman po yung mga sinabi ng ating complainant. Ano yung masasabi nyo? Ano ba ang talagang nangyari? Totoo bang may pananakit kay Karel?
Wala po katotohanan. Wala pong katotohanan ng mga sinabi nila sa amin. Unang-una po, paglipat pa lang dito, lahat na ng pakikisama ginawa namin sa kanila. Hiram ng kung ano-anong gamit, pinapahiram namin. Hiram ng pambili ng tubig, hiram ng pambili ng gatas ng apo niya, hiram ng pamasahe papunta ng N H A para makuha nila yung eighteen K. Lahat po ng pakikisama ginawa namin sa kanila. Bagong dating po kasi yung panganay kong anak noon, nagkakahan, nagkakainuman.
Mm.
Dumaan po siya madilim po dito sa lugar namin.
Mm.
Ang kainuman po namin dito, yung dalawang bakla na ang sinabi lang sa kanila, "Hi, Besh, hindi po kami nambubuli." Yun lang sila, "Hi, Besh," sabi nung kasama namin bakla. Ang sabi ko lang, sino ba yun? Dahil po madilim. Tapos po, kinaumagahan, dumating yung mga kapatid niya, pinagsigawan na kami. Eh, wala po kaming pambubuling ginawa sa kanila. Ang katotohanan po niya, pagdating na pagdating nila, pinagmumura nila kami. Hinamon nila kami, may mga dala silang kutsilyo, yung magkakapatid po na lalaki na yan. Pinagsabihan po yung anak ko ng pokpok.
Sino ba talaga ang nagsimula?
Sila po, lahat, alam po ng mga kapitbahay namin.
Ah, so magtuturo.
Kung pagbukas pa lang namin ng pintuan, pinagmumura na po nila kami.
Kayong dalawa ba, wala na ba kayong uh, tsansang magkaayos?
Sa amin po, wala po kaming problema.
Kasi magkapit bahay naman kayo eh, hindi ba pwedeng ayusin na lang?
Wala pong problema sa amin.
Ma'am,
Kaayos kami. Kaya lang po sila, kada dumarating sila at sumbong ng mga magulang at kapatid niya, mali po talaga yon.
hindi na po kami makikipag-ayos sa kanila, ma'am. Marami na po kaming chance na pinalagpas po sa kanila, ma'am. Magmula po nung tinapunan nila kay namin ng basura, ma'am. Magmula po nung minumura nila sila nanay.
Question na.
Magmula po nung pinagbabantaan po nila. Magmula po nung ah, huling barangay po namin, hindi na rin po natuloy. Binigyan na po namin sila maraming chance para tigilan po kami.
Okay. Tatay, ano po ba yung naging punot dulo ng ah, away po na ito at humantong po sa ganito, sir?
Nandun pa ho kami sa kabilang bahay namin sa Nitang. Dalawang beses na ho kami inaway nila. Wala ho silang narinig sa amin.
Ano po yung pag-aaway na yun, tatay?
Tapos, Tungkol ho sa mga bata lang, kay Karylle tsaka kay Mimoy. Tapos, sumunod na nga po ito, lipatan. Nakiusap po yan si Onyok. Kuya Richard, pwede ho ba kaming sumabay? Para makaano kami, kasi wala na ho kasi silang masasakyan.
So pinakapunot dulo po nito is tama po ba, away bata?
Away, bata pa ho yun. Ilang taon pa lang ho sila.
Okay. Na hindi maganda na ang kaaway mo mismo yung mga kapitbahay mo. Hindi maganda sa loob yun, sir. Hindi ka komportableng tumira sa sarili mong tahanan hanggat alam mong may kaaway kang kapitbahay.
Kapag nagdiretsuhan tayo ng kasuhan para sa complainant, of course, meron kayong mga maikakaso dito sa nirereklamo nyo. At syempre, sasagot din itong mga nirereklamo nyo, kakasuhan din kayo back. Ito ba yung gusto nyong mangyari?
Ma'am,
Ma'am, gusto namin mabigyan ng katarungan yung ginawa nilang pananakit sa kapatid ko, ma'am.
Pero
Pero meron din kasi silang natamong uh, mga injuries eh. Nandito sa amin yung mga larawan.
meron din silang medical, sir. Sir Berlin, ah, kami po gigitna lang talaga dito, sir, ha? Kasi nakita din po namin, nagpasa sila Sir Richard ng mga galos at mga sugat nila. Meron din po silang ibinigay kay Attorney Sam na ah, medical certificate.
Medical legal. Mm-mm.
Okay?
Ma'am, yung mga galos po nila na yan, ma'am, hindi naman po nila nakuha sa gulo yan, ma'am.
Ah.
Sila po ang may gawa niyan, ma'am. Eh, dahil nga po, pinagtutulungan nila yung kapatid ko, nag-iikot-ikutan po sila.
Chairman, magandang hapon. Attorney Sam Ferrer po ito. Pwede bang sabihan nyo kami kung ano ba talaga ang nangyari dito sa dalawang pamilya na to? Sino bang nagsimula? Ano ba talagang totoo?
Ganito raw po, ganito po yan. Sila ay nagkaroon ng mga pagtatalo, tapos ay nag-away, dumispente mga tao ko doon. Tapos lasing daw yung mga bilyar na yan. Yan ang ginawa ng mga tao
Mm.
Hmm.
ko, ay uh, inaresto at uh, dinala sa pulis. Ngayon, nung dali sa pulis, eh, sabi naman daw ng pulis, eh, pinabalik ulit sa barangay. Pero nirecord naman po sa barangay, pinablatter. Nagkasundo raw sila sa barangay, kaya nagkaroon na sila ng pag-uusap. Kaya binitawan na po. Ganon daw po pangyayari. Nagkaroon ng pagtatalo, tapos nagbatuhan. Dumating yung mga tanod ko at inaresto yung mga yan, dinala sa P N P. Ngayon, ang P N P naman, ang sinabi naman daw po, ibalik at pambarangay lang. Kaya tinanggap po namin sa barangay. Kompleto naman po kami ng blatter dyan at pinagmumura din daw yung aking mga tauhan niya sa barangay
Sino po?
Sino pong nagmura, Chairman?
nung pagkakataon.
Sinong nagmura?
Yung daw mga bilyar.
Ang mga Villar.
Yung mga bilyar na yan. Ah, mga babae daw po yan. Siyempre, babae. Hindi naman namin pwede pag-alin ng mga tanod ko yan.
Bakit po pinagmumura yung mga tao ninyo, sir?
Oh.
Eh, mga lasing araw. Yung mga bilyar, pinipigil, ay papigil.
Hmm.
Oo.
Totoo po ba na tinatapunan ng basura nitong mga Villar ang bahay o yung water source ng complainant na sila Salvajo?
Wala pa po ako sapat na ebidensya na katunayan talaga tinapunan. Wala po kami alam patungkol doon.
Ah, walang ebidensya. Pinagmumura nyo daw yung mga tao ni Chairman.
Kasi po, kaya naman po nangyari yon.
Du- Pinatawag sila, dalawang beses nang nangyari yung komosyon, dumating sila, yung huling-huli na kung kailan bumagsak na po yung asawa ko. Na pinagtulong-tulungan na po nila. Yung mga anak ko po, syempre, nakita nila, eh, na yung tatay nila, bumagsak na. Pinagtulong-tulungan suntukin.
Walang ginawa yung barangay.
Wala naman pong ginawa ang barangay. Pagpasensyahan niyo na po kung ano man yung masasabi ko sa mga barangay.
Mm.
Dumating lang sila dito, wala silang ginawa. Di hindi nila makuhang maipalabas yung mga taong sa asawa ko.
Mm-hmm. Okay. Sige ma'am, no?
Kaya po ng mga anak ko yun.
Mm-mm.
Kasama.
Ayusin na lang natin to kasi magkapit-bahay nga kayo eh. Pag pinagpatuloy natin yung kaso, imagine niyo na lang, magkakakasuhan kayo.
Danyos.
Danyos meron pa, di ba? Civil damages. Hindi lang naman yan simpleng kulong ang pinag-uusapan. Meron pang civil damages o pera. Gagastos kayo dito pag nagkataon. May fine. May oral defamation kayo, may physical injuries.
Hmm. Oo.
Ang dami kasing pwedeng maging kaso. Ngayon, para na lang sa ikatatahimik ninyo pareho, hindi ba pwedeng ayusin na lang natin to? Si Idol Raffy naman. Kaya nga siguro kayo nandito, di ba? Para sana maayos na itong gulo ninyo. Magkapit-bahay naman kayo.
Kung maayos dito, ma'am, i-ano lang namin yung sa barangay po, yung hearing namin, ma'am, pagpapatuloy na lang po namin, ma'am.
Iyon.
Yun.
Kasi po, hindi na po kami komportableng kapitbahay po sila dahil po rinig na rinig po ng barangay kung paano nila kapa- kami pagbantaan. Isang libo lang daw po ang buhay namin.
Mm.
Meron po kayong pruweba nun, sir?
Yung po, ma'am, pamangkin po na two years old, dumaan pa po sa gubat para lang po makapagpabarangay, ma'am. Dahil po, inaabangan nila, gusto pa nilang banatan yung kapatid ko at ang yung tatay ko.
Tapos sinabi pa ni Chairman kanina na may tendency kayo na paglasing yung mga pamilya ninyo, eh, pati yung mga barangay eh, na mumura. Hindi naman dahilan na late rumisponde yung mga barangay, eh, dapat nyo na silang murahin. Ano ba yung pwede natin gawin para hindi na ituloy ng mga complainant ng Cejalvo yung, yung kaso? Tinutulungan po namin kayo dito. Itutuloy na lang nila yung sa barangay. Pag hindi kayo nagkaayos sa barangay, matutuloy yun sa piskalya.
Kami naman ho eh, nananahimik lang dito sa loob eh. Sila ho ang nambubulabog sa amin, sila nangahamon sa amin.
Pero willing po kayong uh, tumahimik na lang, like umiwas na.
Unang petisyon ho namin, nakiusap po sila, pinagbigyan namin sila. Ang kasunduan ho sa barangay, walang pansinan, walang away.
Hmm.
Pero ang sabi ko lang po, sige po, papayag po kami, basta wala akong maingay, tulog ka pa, umagang-umaga, nagbubunga nga na ho yan. Hindi ho nasunod ho yung ano, yung ano sa barangay na sa petisyon.
Oo.
Ano pong kada- karapatan nila magpapetisyon? Eh para parehas lang naman po kaming relocated families.
Meron po silang karapatan, sir. Actually, kahit sa Article twenty-six ng Civil Code, sir, meron. Kung totoo kasing mga sinasabi nila na ang aga pa lang ay meron kayong mga nagagawang nakakadistorbo sa kanila, Posibleng meron silang basis para doon. Even under Article twenty-six ng Civil Code, pwede pa silang humingi ng danyos or damages kapag totoong meron nga kayong mga ginagawang nakakadistorbo or nakiki doon sa kanilang uh, peace, dyan sa kanilang pamilya o meddling, disturbance, meron kasing ganon. Same din, yung pamilya Villar papunta against sa mga Cejalvo. Ang sinasabi nga namin dito, magbati na lang kayo.
Pinagbabat po nila yung bahay namin.
Bakit niyo po pala binato yung bahay nila, sir?
Sila ho ang unang ng bato sa amin. Sarado na ho ang bahay namin. Pati ho bote, binato ho nila. Gumanti lang ho yung mga anak ko. Dahil wala na ho, pass out na ako eh. Kaya lahat po ng sinasabi nila, puro kabaliktaran po.
Sinasabi ko nga Article twenty-six ng New Civil Code, no? Ang lahat ng tao ay dapat irespeto ang dignidad, personalidad, privacy o pagsasarili at kapanatagan ng pag-iisip o peace of mind ng kanyang kapitbahay at ng ibang tao. So pareho kayong merong mga karapatan dito. Civil uh, liability pa lang yan pag nagkataon. May, ang daming criminal case na pinag-uusapan natin dito, pagkakakulong. Ang pinag-uusapan natin dito, may mga bata dyan nakikita ko, hindi nyo maisip yung kapakanan ng mga bata. Patindihan lang ng ebidensya to eh. Paano kung may makulong sa Cejalvo sa isang krimen, may makulong sa Villar, isang krimen. Gusto nyo yon?
Sa barangay na lang po kami mag-uusap, ma'am.
Magpaghaharapin muna namin kayo at sasamahan po namin kayo.
Opo, ma'am.
Okay? Ah, gaya po ng sinabi ni Berlin, tatapusin muna po natin yung hearing po ninyo sa barangay at pasasamahan ko po kayo sa reporter para po ah, makita din po namin kung ano po ang magiging assessment po ng barangay. Titignan din po ng aming reporter ang bawat blatter po sa kada pamilya. Huwag niyo po ibababa yung telepono, kakausapin po kayo ng mga staff namin.